So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice at nandito ulit ako upang mag-share sa inyo ng konting kaalaman tungkol sa inyong buhay pag-ibig, okay? Kung kayo man is merong mga bagay na gustong malaman o gustong matuklasan tungkol sa inyong buhay pag-ibig, well, nandito ako upang mag-share nga ng mga kaalaman, mga dagdag idea, dagdag trivia na pwedeng makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Ayan, so once again, Mamay Love Advice, at kung sa tingin nyo nakakatulong yung mga videos na ginagawa ko sa mga matagal nang nanonood dito sa aking video at hindi pa kayo nakasubscribe, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayong maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari ko pang i-share sa inyo. Okay? So at this moment of time, ngayong gabi mga kamamay, ang pag-uusapan natin is wish ng isang lalaki na gusto niyang gawin mo pagdating sa ganon. Alam niyo na siguro kung ano yung tinutukoy ko. Ulitin ko, magiging topic natin ngayon is mga bagay o mga bagay na wish ng isang lalaki na gusto niyang gawin mo sa kanya kapag nag-aano kayo. Okay? So, wag na natin masyadong patagalin. Number one tips ko sa inyo. So, ang number one wish ng isang lalaki na gusto niyang gawin mo sa kanya kapag ka nagaganon kayo is kailangan imukbang mo muna siya. Okay? So mahalaga to mga kamamay. Huwag naman po palagi na diretso agad sa main event. Okay? Baka may mga girls tayo dito na ang gusto is mga quickie-quickie lang. Yung isang mabilisan lang. Huwag pong ganun mga kamamay. Mga girls, huwag ganun. So lagyan natin ng kaunting excitement. Okay? Lagyan natin ng kaunting pasakam effect. Okay? So imukbang nyo muna. Okay? Umpisahan nyo sa umpisa, umpisahan nyo sa simula, umpisahan nyo sa taas. Okay? Bago kayo pumunta sa main event kung hanggat maaari. Okay? So pag sinabing mukbang, mag-dessert muna kayo. Okay? So pwedeng isubo nyo muna yung pipino. Wag nyo munang gawin yung main event na gusto ninyo. So para mas may thrill, imukbang nyo muna yung pipino, yung ice candy, inyo munang dilaan. So, mas maganda yan. So, mas maganda na mas mag-enjoy ang lalaki sa ganyan muna bago yung main event. Kasi kung ibibigay nyo agad or magja-jump on agad kayo dun sa main event, mga kamamay, dun agad sa pipino at pechay ninyo ang inyong pagtatabihin, eh parang walang thrill. Okay? Parang may kulang. Kung sa pagkain, parang kulang.
Alright? Hindi kayo nabusog. Parang nabigla ang inyong busog, parang may something na kulang sa inyong kinain. At yun nga yung dessert na sinasabi ko sa inyo. Kailangan halik-halikan nyo muna ang lalaki. Kailangan inyo munang i-romance ng konti yung lalaki bago kayo mag-jump on doon sa main event. Okay? Gaya na sinasabi ko, i-kiss nyo muna siya sa kanyang lips, sa kanyang neck, pababa, sa kanyang chest, sa kanyang stomach, pababa, maging sa kanyang pipino. Magtagal kayo dyan, mas gusto po ng isang lalaki yan at wish po ng isang lalaki yung ganyan bago kayo mag-jump on doon sa main event na gusto ninyo mga girls. Okay? So yan yung number 1 tips ko sa inyo, magmukbang muna kayo. Step by step, gawin nyo ng sunod-sunod yan. Huwag kayong mabilisan kaagad, walang trail pagka ganyan mga girls. Okay? So, number 2, maglabas kayo ng sound effect. Yan yung pangalawang tips ko na wish ng isang lalaki na dapat ginagawa mo. Mas maganda kung every time na magaganon kayo, maglabas kayo ng sound effect, yung sound. Okay? So, ipakita nyo kung gaano kasarap yung ginagawa sa inyo ng isang lalaki. So, sa pamamagitan ng paglalabas niyo ng sound effect sa inyong bibig. So, nakakatulong yan upang mas ganahan ng isang lalaki na gawin yung kanyang ginagawa, yung kanyang responsibilidad dyan sa inyong pechay. Okay, dyan sa inyong mga papaya o kung ano mang ginagawa nila. So, bigyan nyo sila ng napakagandang sound effect. Alam nyo na kung ano yon. Alright? So, galingan nyo na, gandahan nyo na, at napakahalaga niyan mga kamamay. So, nagdadagdag yan ng flavor, okay, nagiging flavorful ang inyong prosesong ginagawa kapag ka merong napakagandang musika na manggagaling sa inyong bibig. Hindi yung kanta ha, hindi yung pagkanta, kundi yung sound effect na sinasabi ko. Alright? So kapag ka nakakaramdam kayo ng sarap, so ilabas nyo. Para sa ganon, mas mag-enjoy ang isang lalaki. So yan yung number 2 tips ko sa inyo. Maglabas kayo ng napakagandang sound effect. Okay? So number 3, turn on the lights. Ayan, isa yan sa wish ng isang lalaki kapag ka naggaganon kayo. So sabihin na nating karamihan ng mga girls, karamihan ng ating mga kamamay dito na babae, ayaw nila ng turn on the lights. So hindi ko alam kung baka mamaya meron siyang iniingatan sa parte ng kanyang katawan na hindi dapat makita or hindi dapat mapansin. Hindi ko alam ha, kung mamaya umitim na ba yung singit ninyo, umitim na ba yung kilikili ninyo. Well, may mga bagay o mga factor na ganyan. Pero mga kamamay, tandaan nyo, isa sa kagustuhan naming mga lalaki is yung turn on the lights. Kasi gusto naming nakikita yung bawat anggulo, yung bawat views. Okay? Kung hinog na ba yung papaya, Kung sariwa pa ba yung tahong. So yun yung mga bagay na kailangan namin makita at gusto namin makita kapag ka bukas ang ilaw. Siguro yung ibang mga girls dito mahihiya, yung ibang mga girls dito parang magdadalawang isip. Pero tandaan nyo mga girls, isa yan sa aming fantasy, isa yan sa aming pangarap, at isa yan sa aming kagustuhan, at isa yan sa aming mga wish na gusto namin kapag ka nagaganon kayo is open the lights or turn on the lights. So mas exciting yan. Okay? So sabihin naman ng iba, mawawala yung mystery o yung misteryo kapag ka hinahawakan or kinakapkap yung mga pipino o yung mga pechay ninyo o yung mga papaya o kung ano man whatever. So para sa amin, still, mas gusto namin yung turn on the lights. Alright? So next, copy paste. Pag sinabing copy paste, mga girls, siguro naman minsan napapansin nyo ang inyong mga jowa, ang inyong mga asawa is nanonood ng mga videos online. Okay? So ito yung mga adult video. Siguro alam nyo na yon mga kamamay. So pag sinabing copy-paste, gusto naming mga lalaki na gayahin nyo sana yung mga ginagawa ng mga babae doon. Okay? So yun yung isang fantasy namin at gusto namin, wish namin na sana gawin nyo rin sa amin. Kasi talagang mas mag-i-enjoy ang isang lalaki kapag ka nagustuhan niya or ginagawa nyo rin yung mga bagay na ginagawa ng mga nasa videos doon. Kasi mas exciting, mas excitement, mas bago. Okay? Mas kakaiba ito sa kung ano mang ginagawa ninyo. Baka kasi mamaya yung ginagawa ninyo puro na lamang nakahiga, tapos yung babae lagi nakatingin sa bubong, di ba? So paulit-ulit na lang, alam na alam na ang mangyayari. So para maiba naman, kung nakita nyo yung kanya pinapanood online, so tingnan ninyo paminsan-minsan at gayanin ninyo kasi isa yan sa wish ng isang lalaki na gawin mo sa kanila kapag ka nagaganon kayo. Alright? So next, madalas sa ibabaw. Ayan. So ito favorite namin. Siguro walang lalaki ang hindi magiging paborito to. Kailangan madalas kayong nasa ibabaw mga girls. Gustong-gusto namin to kasi madali naming naa-access or nakikita yung mga sulok-sulok or mga views na maganda sa inyo. Yung hugis ng katawan, yung inyong mga papaya, yung inyong sariwang tahong, yung inyong mukha, facial expression. Yan yung malaya naming nakikita kapag palagi kayong nasa ibabaw. Kaya ito, favorite na favorite namin itong ganitong posisyon pagdating sa paggaganon kasi nga nakikita namin lahat ng views, lahat ng anggulo. At mas nag-i-enjoy kami at mas gustong-gusto namin yan mga girls. Nadadagdagan po yung aming gana, yung aming L, yung aming excitement pagdating sa paggaganon. Kapag ka nakikita namin kayo na ganyan, na ganito, na sobrang sexy ninyo, At kung hindi naman kayo sexy, medyo mataba na kayo, or something na maitim na ang kilikili nyo, maitim na ang singit ninyo, huwag kayong mag-alala mga girls. Para sa isang partner na totoong nagmamahal sa inyo, hindi po kapintasan lahat ng yan. Still, hindi nila mapapansin yan sa inyong sarili, sa inyong katawan. Okay, mas mamahalin pa kayo ng isang lalaki kapag ka hindi kayo nahiya na ipakita sa kanila kung ano mang meron kayo. Alright? So next, hawakan ang mga exciting parts nila. Okay? So, hindi man sinasabi ng mga kalalakihan ito sa mga kababaihan, pero gusto nila na hawakan nyo rin yung mga exciting parts ng isang lalaki. Okay? Alam niyo na siguro yon, yung mga exciting parts na yan. So, yung kanilang pipino, yung kanilang pasas, yung kanilang rambutan, okay? And many more to mentions. Hawakan nyo na yan mga kamamay. Gusto po ng isang lalaki na hawak-hawakan ninyo yan. Hindi man nila masabi kasi hindi ko alam kung nahihiya ba o ano, pero mas gusto po nila na hinahawakan ninyo. Okay? Mas nare-relax sila, mas nag-i-enjoy sila kapag kaganyan. Habang minumukbang, hawakan ninyo. Sa inyo naman yan. Okay? So, may karapatan naman kayo dyan mga kamamay. Kaya anytime, hawakan nyo mga kamamay kasi nga gustong-gusto namin yan pagdating sa paggaganon. Alright? So, yun lang mga kamamay, ang ilang mga wish ng kalalakihan na dapat ginagawa nyo kapag ka nagaganon. Ano? So, nabigyan ko na kayo ng idea at sana ay may subscribe nyo na yung channel ko para sa ganon is maging updated pa kayo sa lahat ng mga videos, love advices na ginagawa ko dito. Alright? So once again, this is Mamay Love Advice. Comment mo naman kung taga saan ka para naman malaman ko kung hanggang saan ang naaabot nitong ating simpleng mga videong ginagawa. Okay? So once again, this is Mamay Love Advice. Maraming salamat at tinapos mo. See you for our next vlog. Paalam.